Ito na po. Nasa E B po kami ngayon, kasama ko itong si Ebio alias Ebayot. Ito naman po si Dabak alias Shark Whale. At ako naman po J R Bisaya. At nandito po kami ngayon sa E B dahil sa inuutos ni Sir Erwin Noy Noy Show T V po ang kanyang YouTube. Noy Noy Show T V ba? Ha? Noy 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 Show T V?
Nonoy Show T V.
May? Hindi, computer ano ata yun eh.
Nonoy Show T V nga yung... Nonoy Show T V.
Ay, Nonoy Show. Ito po, at kailangan po ito po ay umabot ng ano, ano, ano oras na abot dapat to?
Saan yung T V?
three minutes? three minutes po. Ah. Pero, at ito po, mag-iisip-isip po kami ng mga isklamander, iskable, grip, pa, pa, bizri, zri.
Uy, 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 uy.
<laughs> Tara, tara, tara. Ito po pala, punta po sa E B. At mamaya po, may interview po kami kasi medyo nag-isip-isip kami kasi interview namin.
Hindi, hindi sila business man guys.
Opo. May yun naman ba dito? Opo, dito po kami ngayon. Sa anong to? Kung ano man ito. Tol, wala na yu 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 dito. Wala na yu yu yu. Ito po. Ito po si tatay. Si tatay, isa sa mga pro player sa mga racing.
Okay, tataas na tayo.
Mga po. At ito po ipopost ko para makahanap po ng mga i-interviewin. Ano ba sila interview natin? Ba yung interviewin? Pwede, sino pwede? Ah, basta ito po, pupuk-pupuk pa po ako, ma... Mga, ano ba ito? Mga kabisaya. <laughs> Mga kabisaya. Eh, <laughs> inang yan. Yan. Kailangan po talaga babagbagan mo yan siya, babagbagin mo siya. Yan. Para gumawas yung mga ano, yan oh, yung, oh, yung monkey. Naalala ko si Jasmine ah. Nasa yan po. At ito po, may hawak ko si Evan na barel. Yan. Tutok-tutok niya po. Ayan po. Jumper gather. Tapos pupukpok ka ng isang ganyan. Yan. Lakas no. Let's go. Ito. Ito po ang mga bodega ata tawag dito tol eh. Bodega po ata ito. Wait lang. Mag po, andito naman po kami. Kala po sa aming interview. Kaya ito po yung aking pinost. Po, ano yung pino, pin, ah, ah, ganyan. Ano lang po pala, vlog lang. Kaya right now, um, yung ano niya po.
Um, ano po? <laughs> Yan lang. Um, bye-bye. Uh, paano ba pagpaalam dito?
Ilan minutes na?
three seventeen.
O, okay na yan. Bye-bye, Sir Erwin, kasi three minutes na.
Okay, one, two, three, sabihin natin. Bisaya! Ganun. Naina. Uy, tulungan mo ko. Magpapaalam na tayo. Sabihin natin.
Nag-ibag lang din ako.
Dito, dito sabihin natin dito. Bisaya! Ganon. Sabay-sabay. Dali, dali na. Dali na. One, two, three, go. Bisaya! Paalam. <laughs>